Magandang araw po, mga minamahal naming apostol ng Salita ng Diyos. Narito po ako muli, si Reverend Father Adonis Saclolo ng RCAM Ministry on Biblical Apostolate. Ngayong araw po ay sinisimulan nating ipagdiwang ang kabanal-banalang Triduo o ang Sacred Triduum na magtatapos po sa araw ng Linggo, araw ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. At ayun din po ang simula ng isang napakagandang panahon, ang tinatawag nating Easter season. Kaya po naman, kaaya-aya ring magsimula tayong lahat ng isang napakagandang gawain. Ang ating ministry po ay magsisimula ng Biblical Spirituality Weekly, kung saan sama-sama po tayong magninilay ng mga salita ng Diyos na ipinagdiriwang sa mga misa sa tuwing araw ng Linggo. O kaya nga po magsisimula tayo sa April 2, Martes, 8 ng gabi, magitan ng Zoom at ng Facebook Live ng ating FB page. Nga po, magkita-kita tayo. Inaasahan po namin kayo. Sama-sama tayong sumalok ng pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng mga salita na ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoong si Jesus. Maraming salamat po.